Maraming, maraming bagay na nagawa si Cong noong nakaraan. Kasi unang-una yung edukasyon dun sa anak ko. Yung nakapag-college siya kasi may allowance na kinukuha namin dyan lang sa may Pandacan. Hindi kami pinahirapan, walang requirements, basta estudyante ka, makakuha ka ng sapat na tulong para sa kanya. Yung libreng pa-check up dyan sa may Pandacan. Malaking bagay yun para sa amin mga tao na hindi kayang pumunta ng mga pang pribadong ospital o pribadong clinic. Doon lang lahat makukuha mo eh, kasi libre, di ba? Hindi mo kailangan na maging botante, basta alam mo at kilala mo na kaya niyang gawin lahat yun. Matagal na. Sa nanay ko pa lang kasi nung may sakit, dyan na namin dinadala para magpa-check. Tapos nung naging estudyante, nagkaroon ako ng asawa, naging estudyante anak ko. Solid talaga kami, Amado Bagatsing. Mahirap kasi yung mga kagaya nga ng mga pang-medical na kailangan mo, yung laboratory, doon lang po pwede na eh. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki, makukuha mo lang siya. Magtsatsaga ka lang talaga lumapit doon at wala kang ibang iintindihin. Hindi ka papahirapan. Antemano, maaasikaso ka. Kaya malaking bagay yung pagbabalik. Suportado namin yan. Maraming salamat po kasi naisipan niyong bumalik para sa aming mahihirap. Suportado po namin kayo kasi alam namin na kayo yung taong may puso para sa mga kagaya namin. Maraming salamat po talaga. Si Amado Bagatsing ang nais ko at ang nais ng pamilya ko.
Si Amado Bagatsing, inyong mapapansin. Serbisyong todo-todo sa Manileño. Mula kapag